Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang ng gigilalas ang mga tao sa lahat ng ginawa ni Jesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, Tandaan ninyo itong sasabihin ko. Ipagkakanulo ang anak ng tao, ngunit hindi nila ito naunawaan pagkat inilingi dito sa kanila. Nangangamba naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin yon. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. Unang pagbasa Pagbasa mula sa aplat ni Proketa Zacarias Muli akong tuminin at may nakita akong isang lalaking may dalang panuka Tinanong ko ito, saan kayo pupunta? Susukatin ko ang luwang at haba ng Jerusalem, sagot niya. Walang ano, -ano lumakad ang anghel na kausap ko at sinalubong siya ng isa pang anghel. Sinabi nito sa kanya, Dalika. ka. Sabihin mo sa binatang may dalampanuhat na ang Jerusalem ay titirhan ng maraming tao at hayo. Hindi na ito papadiran pagkat ang Panginoon ang magiging bakod na apoy ng Jerusalem at ang kalinginan niya ay lulukob sa buong lungsod. Sinabi pa ng Panginoon, Umawit ka sa kagalakan, bayan ng sayon, pagkat maninirahan na ako sa piling mo. Sa araw na yaon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukok Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain. Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel, ngunit sila'y muli kong titipunin at aalagaan, gaya ng pagbabantay ng isang pastol sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukukko. Sapagkat tinubos ng poon si Hakab at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway na lubhang makapangyarihan at malakas. Aakyat silang nagsisigawan sa tuwa, patungo sa bundok ng sayon, tigib ng kaligayahan dahil sa mga pagpapala ng poon. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukukko. Kung magkagayon, sasayaw sa katuwaan ang mga dalaga, makikigalak pati mga binat at matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa, papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukok ko. Aleluya! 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 Si Kristo ay nagtagumpay! Nalupig ang kamatayan, nagningning ang pagkabuhay. Aleluya! Aleluya!